Welcome sa Musikahan, Barangay Bantog, Asingan, Pangasinan.
Ayan, tignan natin yung sumasayaw, mga kanoypi.
Mamaya pa, Pangasinan Tour! Mamaya pa! Ano ka pa?
What's up, mga kanoypi? Nagbabalik na naman ang inyong lingkod, si Kanoypi, for another video. Ngayong araw may pupuntahan tayo. Kasama natin si Pangasinan Tour at si Brando, mga kanoypi. Pupuntahan natin yung isang kaibigan namin dito sa Asingan. At may isang restaurant na mag-opening ngayong araw na to. Naimbitahan kami nila Pangasinan Tour at Brando, mga kanoypi, na pasyalan yon at syempre mabidyo rin yung isang restaurant na yon. So samahan nyo kami, <laughs> mga kanoypi. Hinihingal ako, <laughs> kasi nga kagagaling lang natin ng bayan. So nandito pala yung motor natin na Wave 100. Ayan, mga kanoypi, pulang-pula pati yung upuan niya. So nandito rin yung helmet na gagamitin natin at nagmount na ako ng external mic diyan para maganda-ganda yung boses natin diyan. So okay, mga kanoypi, samahan nyo ako at nag-aantay na si Pangasinan Tour doon sa kanila. Ayan, mga kanoypi, punta na tayo. Nag-aantay na si Pangasinan Tour doon. Sana maganda yung audio natin ngayon, no, mga kanoypi. Ayan, magpapagas muna tayo dito sa Centrum, mga kanoypi. Baka hindi kayanin ang aking gas eh. Ayan, nasa pula na. Ang dami pang sasakyan. Unleaded. 150.
Nakalimutan ko mga kanoypi yung ano, yung sticker ko. Kakamadali. Daanan ko na lang. Ayan, pinakuha ko pa kay Rin yan mga kanoypi yung sticker. Saan ka pupunta? Tignan mo yung sasakyan. Andiyan na si Pangasinan Tour mga kanoypi. Ayan. Alis na kami. Yan. Let's go, let's go mga kanoypi. Ayan, dadaan na kami dito sa may Honeymoon Road mga kanoypi. Palabas ng Dilan. Kasi nga sobrang traffic, tignan nyo naman oh. Buti na lang nakasingle tayo. At nailulusot-lusot natin. Ayan, shout out sa mga subscribers natin dyan. Ito na naman yung pagkakataon natin na makapag-motovlog mga kanoypi. <laughs> Gusto nyo ba yon mga kanoypi? Ituturo ko kayo dito sa Pangasinan. Mag-comment lang kayo yung papasyalan nating lugar mga kanoypi. <laughs> Shoutout nga pala sa kaibigan ko dyan, kaibigan namin nila Pangasinan Tour at Brando. Shoutout kay Biyahe ni Wuhang. Ay yung kakatagpoy natin taga Asingan mga kanoypi. Yung nag-imbita sa atin na dumalo sa isang opening ng restaurant yan sa may Asingan. Welcome to Bactad East.
Bali yung pupuntahan pala namin ngayon, mga kanoypi, doon sa Barangay Bantog, Asingan, Pangasinan. Lalagpasan lang namin yung palengke. Andun na, mga kanoypi, yung way na dinadaanan namin papuntang Tayug at San Nicolas. Maganda yung takbo ni Wave natin, ah. <laughs> Kaso lang masakit sa puwet yung upuan niya, mga kanoypi talaga. Kailangan ng palitan to. Lagyan natin ng foam. Bali, ito na yung way na papuntang Santa Maria, mga kanoypi, yung dinadaanan natin papuntang San Nicolas. Yan lang sa unahan yung ano, yung restaurant na pupuntahan natin. Nandiyan pa rin sa unahan natin si Pangasinan Tour. Kaya malapit na tayo, mga kanoypi. Dito yun eh. Ayan o. Ayan o, si Wang. Ayan yung kaibigan nating vlogger din, mga kanoypi. Shoutout kay Biyahe ni Wang.
Shout out!
Yan. Ayan, mga kanoypi, nandito na tayo sa lugar na kung saan gaganapin yung ano, yung opening ng restaurant. Nandito tayo ngayon sa Bantog, Asingan, Pangasinan. At ito yung pangalan ng restaurant. Ayan.
Musikahan Kitchenette.
Dito sa Barangay Bantug, Asingan.
Ayan. So, bro, sino yung may-ari nito?
Si Ma'am Rain. Shout out kay Ma'am Rain sa honor ng Musikahan at si Ma'am yung manager ng Musikahan Kitchenette.
Hello!
Ayan. Shout out, madam!
Yan. Shout out! <laughs>
Maraming maraming salamat sa pag-imbita sa amin dito, madam ko.
Punta po kayo dito ng
May tutugtog mga idol. Panoorin natin yan. Anong band yun, ma'am?
wait lang ah.
Sige, ayun. Yung tutugtog, yung banda. Saglit.
Taga Binalonan.
Taga Binalonan. Taga Binalonan pala.
Taga Binalonan, oo.
Binalonan. Oh. Anong pangalan nun, madam?
Yung handler niya eh si Jordan, oh, member.
Ayun pala.
<laughs> Mamaya na po magre-request.
Anong pangalan, bro? Anong pangalan?
Hindi ko alam, nandun Jordan pala eh.
Jordan.
Jordan One Man Band.
Ayun, Jordan One Man Band.
Anong pangalan, madam?
Jordan's One Man Band.
Ah, from?
From Binalonan, Pangasinan.
Ayun, shout out.
Shout out po.
Akala ko, <laughs> nandun pala si Madam eh.
Tignan natin mamaya yung ano, tutugtog na banda. At kasama doon si madam. Okay? Shout out kay... Ang pangalan?
Biyahe ni Wang!
Ayun! Relax, relax ka naman, bro.
Yes, shout out Pangasinan Tour. Welcome sa Musikahan, Barangay Bantug, Asingan, Pangasinan.
Yun, oh.
Yun, kompleto.
Bali, ito yung way na papuntang Santa Maria, Tayug. Yan. Dito naman sa area na yan, mga kanoypi, yung papuntang, ano, papuntang bayan ng Asingan. Kung saan tayo galing dyan. <laughs> Ayan, mga kanoypi, dumating na yung kaibigan natin na si Brando. Zin EPV. Ayan.
Sir, may...
Bilis lang ah. Bale, resto bar nga pala to mga kanoypi. Tinanong ko si biyahe ni Wang, resto bar daw. At restaurant sa umaga, inuman sa gabi. Kaya Musikahan yung ano, pangalan nito.
Ay, shoutout nga pala, I'm Jericho Corpus.
Ayan. Anong pangalan mo?
<laughs> Jericho po.
Jericho Corpus.
Corpus.
Si Sir.
Tayo, sir. Dating boss.
Ano sabihin, sir? Shout out.
Shoutout.
Pa-shout out sa pamilya Bautista dyan sa Aristones, Zone 2.
Ako rin, ako rin. Papa-shout nga ba sa Los Angeles Lakers. Dapat manalo tayo sa NBA playoff. <laughs> Dating boss.
Thank you, thank you.
Apat, apat. Kasi order din ako eh.
Shout out.
Para kung tinatagdag.
Kala ko ibibigay mo na lang sa akin eh. <laughs> Mahina ba?
Hindi siya sukat dito. Kailangan dito yung pahaba lang.
Ate. Hi. Anong pangalan niyo, ate?
Joni po.
Anong pangalan niyo, ate?
Let po, hello po.
Sir, anong pangalan mo, sir?
Napadaan lang po ako. <laughs>
Nakalimutan ko ata pangalan ko.
<laughs> Hindi ka pa kasi kumain eh, no?
Mamaya maalala ko na nakakain.
Kain tayo, kain.
Sana all. May ganun-ganun pa nalalaman. Puerto Rico.
Hindi na malakas sa battery ko mundo.
Mahina lang kami.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Finally the chance to say that I love you. Never again to be gone. 'Cause you light up my life. You give me hope to carry on. You light up my days and fill my life.
Dito muna tayo kay Mother, din saka tayo
Na sila oh.
Ayan, tignan natin yung sumasayaw, mga kanoypi. Mamaya pa, Pangasinan Tour!
Ayaw ko na.
Mamaya pa! Manood ka pa!
Alang ako.
But then is a
Thank you, thank you, sir. Bale, magpapaalam na rin kami, mga kanoypi, na uuwi na ni Brando. Sir, thank you, ah.
O, kuya, thank you rin po, kuya.
Anong pangalan mo ulit?
Ifar Yangat po, Rafi. Hello po, guys. By the way, I'm Rafi Amarilla Yangat, came from Bantog, Asingan, Pangasinan City. My Facebook account is Ifar Yangat po. Binaliktad ko lang po yung
Kumpleto talaga. Sir, thank you, ah.
Opo, sir. Thank you po, thank you po ulit sa pagpunta.
Bale, papaalam na rin kami, oh. Thank you, thank you.
Balik kayo ulit pagka may time o kaya pagdadaan kayo ulit.
Okay. Ito pala yung manager dito, mga kanoypi. Anong pangalan niyo, sir?
Jojo po, Jojo.
Ayan, si Sir Jojo. Okay. Thank you, sir, ah. Ayan, mga kanoypi, uwi na kami. Papaalam tayo kay Wang.
Ay, baka naman may magbibigay
Biyahe ni Wang.
Ayan, salamat sa pagpunta, NOYPI VLOG. At Sir Zen,
Okay, para po sa ating pinakamamahal na ate.
Bye-bye.
Thank you sa pag-invite.
Ate Ray.
Siyempre, kasama natin na uwi. Ayan. Anong pangalan nun? Sin.
Sin, STV.
Yan. Pahingi ng sticker pag ano meron.
Alright.